May mahabang Facebook post ang Kapuso writer na si Suzette Doctolero na episode guide o paglilinaw sa primetime series na Pulang Araw. Si Suzette ang credited as creator and head writer ng Pulang Araw, as published on I M D B dot com. Aniya, bakit nga ba ang mga main cast na gumaganap na mga Hapones sa aming soap series ay nagsasalita ng Hapones, English at Pilipino? Maraming factors kung bakit. one. Accessibility. Ang Nihongo ay hindi gaya ng Ingles na maiintindihan ng Pinoy audience. Authentic sana kung pure Nihongo ang salita ng lahat ng Japanese character sa serye, pero alienating ito masyado, para sa isang serye na hindi rin karaniwang napapanood sa T V. Praktikal na mag-switch ang Japanese characters na gaya ni Hiroshi, si Akio at Taiso Yuta, na binigyan natin ng justification o background kung bakit sila marunong mag-Pilipino, sa pagsasalita ng Nihongo to English o Pilipino. Si Tanaka-san ay pure Japanese actor kaya hirap siyang mag-Ingles, o Tagalog, kaya siya lang talaga at ang iba pang mga tunay na Japanese actors ang pure Nihongo magsalita sa serye. By mixing English o Pilipino to Nihongo, ay mariretain pa rin ang ilang cultural elements pero maiintindihan pa rin ng local audience. two. Commercial considerations, target namin ang masa, karamihan sa kanila ay maliliit ang T V, paano kaya nila mababasa ang subtitles, lalo na ang audience na walang T V, at nanunood sa cellphone at ang access lang sa panunood ay ang libreng live streaming sa G M A Live sa YouTube, lalong hindi nila mababasa ang subtitles, alienating ito, eh di lalo namin silang inilayo o itinaboy. Hindi bale na ang Netflix audience, sigurado ako, ang marami sa kanila ay may malalaking T V kaya makakabasa ng mga subtitles. three. Plot convenience, character switches between languages for practical reasons within the story. Halimbawa, kapag ang eksena ay involve ang dalawang karakter na magkaiba ng lahi, Hapones at Pilipino o Amerikano, alangan namang kanya-kanya silang wika na gagamitin to communicate with each other. Mas higit ring maitatawid sa Pinoy audience ang emosyon, ideya, impormasyon o mahalagang mensahe ng palabas o dialogo, kung ito ay sinasabi sa wikang Pilipino, at sa ganitong dahilan, kaya mas pinipili namin ang wikang Pilipino para maitawid sa audience ang mahalagang mensahe na ito. At panghuli, kapag nagbabasa ng subtitle, nawawala ang focus sa pinanunood at napupunta sa pagbabasa, ayaw naming maging duling o sulimpat ang inyong mga mata. May bagong episode na sa Netflix ngayon, naroon na ang episode twenty-one, maaari na itong mapanood, mahalaga ang episode na ito, lalo't kakabomba lang sa Pearl Harbor.
Sa hindi pa nakakanood, at ayaw manood, bakit hindi ninyo muna subukan, at saka husgahan, kaysa uunahan ng husga? Magastos ang ganitong serye, ang hirap ding gawin at ishoot kaysa sa karaniwang serye na napapanood, pero ginawa pa rin ng G M A seven, bilang pasasalamat, pagmamahal at respeto sa audience. Tanggapin ninyo po sana ang aming regalo, manood po sana kayo gabi-gabi, after twenty-four oras, sa G M A seven mula Lunes hanggang Biyernes. Salamat, at good night everyone.